Dito sa parting ito ng Abra, mas madalas ang ulan, mas gumaganda ang lugar. Yan ang ating tatalakayin sa unang episode ng ating Abra Travel Series. Sa higit tatlong daang kilometro mula Maynila at lampas sampung oras na pagmamotorsiklo, pinuntahan natin ang probinsya ng Abra para masaksihan ang mga ipinagmamalaki nitong tourist destinations. Isa na nga riyan ang isa sa pinakakilalang destinasyon dito, ang Kaparkan Falls. Para marating ito, pwede kayong sumakay ng monster truck at makipag-ugnayan lamang sa Abramazing Tours. Since ang monster truck ay kadalasang weekend ng schedule, nakipag-ugnayan tayo sa L G U ng Tineg para marating natin ang Kaparkan Falls sa pamamagitan naman ng trekking. Mula sa Bangued, bumili muna tayo ng makakain sa public market para sa ating baong pananghalian. Siguraduhin na may dala kayong pagkain dahil walang malapit na mabibilan nito papunta ng Kaparkan. May isang oras din ang kabuuang biyahe mula sa Bangued, ang kapital ng Abra, bago marating ang jump-off point kung saan tayo mag-uumpisa maglakad.
So mula dito, ito po nakikita nyo na kalsadahan na ito. Itong part na ginagawa pa lang, ito yung pinaka start ng trekking papunta dun sa Kaparkan Falls.
Matapos ang isang oras mahigit na paglalakad ay narating na natin ang Kaparkan Falls at dito talaga namang namangha tayo sa napakagandang lugar na ito.
So andito na tayo ngayon sa Kaparkan Falls. Punta natin. Ito siya oh. Walang katao-tao. So parang masosolo natin yung Kaparkan Falls ngayon. Mamaya, bababa tayo dun. Dun sa mga mini pool. Try din natin magpalipad ng drone kung kaya. Medyo maraming sanga-sanga at puno dito eh. Pero dahan-dahan lang. Grabe yung ganda.
Ang Kaparkan ay binubuo ng baiba-itang na waterfalls na mayroon namang nabubuong maliliit at malalaking natural pools.
Ang tubig nito ay nanggagaling sa bukal sa itaas na bahagi nito, kaya't kahit madalas ang pag-ulan ay napapanatili nito ang malinaw at malinis na kulay ng tubig.
After two steps,
Ito naman ay patuloy na dumadaloy at napupunta sa Tineg River.
and you know, that's when the colors started to change.
Ang pinakamagandang buwan na puntahan ng Kaparkan Falls ay sa panahon na madalas ang pag-uulan mula Agosto hanggang Setyembre, ang kanilang peak season. Dito, inaasahan ang malakas na daloy ng tubig. Ang Kaparkan Falls ay nasa gitna ng kagubatan, kaya naman sagana at mayabong ang mga punong kahoy dito. Ito din ang nagbibigay lilim sa lugar, kaya umaraw man, nananatiling protektado ang mga bibisita dito sa matinding sikat ng araw. Karamihan sa mga natural pool dito ay katamtaman lamang ang lalim ng tubig, kaya siguradong mae-enjoy ninyo ang paliligo sa mga ito.
And chaos. And it was somewhere then that look at me.
Mayroon din ditong ilang cottages kung saan pwede ninyong gamitin para pag-iwanan ng inyong mga bitbitin at nagsisilbi na ding lugar para masilungan at lugar kainan. Ugaliin lamang na sundin ang mga paalala habang nasa Kaparkan para mapanatili ang kaayusan ng lugar. Mas magandang puntahan ito during weekdays kung nais ninyong maiwasang makisabay sa dami ng turista. Sa ating pagbisita dito ay iilan lamang ang ating nakasabayan, kaya naman sulit na sulit ang ating pagpunta dito. Ang kabuuan ng ating binayaran sa Kaparkan Falls sa pagte-trekking ay one thousand three hundred, two hundred pesos para sa entrance fee, one hundred pesos para sa coordinator fee, at one thousand pesos naman para sa ating tour guide.
Matapos dito, inyo ring bisitahin ang Vira View Deck kung saan makikita naman ang I Love Tineg at ang malawak na mga bulubunduking tanawin. Nariyan pa ang Apao Rolling Hills. Yan at ang iba pang kalapit na tourist destinations ang atin namang tatalakayin sa susunod nating episode sa ating Abra Travel Series. Salamat po sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa ating Facebook at YouTube channel, We Wander P H. Thank you and see you on our next adventure.